Ayo. Hi! Andito po kami ni Miss Fernandez. Ayan, nakita na kami. Kakain po kami ngayon sa labas. Yan.
Libre ko ni Kuan, ni Amados.
Ayan. <laughs>
Saan si Kuan niya sa gym?
Si Jen nasa trabaho.
Ah, hindi siya mag-day off?
Ano ang day off niya?
Hindi ko kasabay.
Thursday.
Daming kung tawirin, oy, sa tulay, oy. Inis eh.
Naku, Diyos ko, punong-puno yung tulay. Grabe.
Biyernes kasi.
Oo, dito na ako kanina nakatambay. Kaya lang, eh sabi ko mukhang matatagalan ka pa. Kaya ang ginawa ko, lumipat ako dun sa kabila.
Hindi driver ka.
Eh, tapos magcha-charge ako ng wifi ko. Bigla ka na, sabi mo, andyan ka na.
Hindi naman sa driver. Kaya naman tagal namin lang eh.
Ayan lang ang Jollibee, oh. Hindi ka ba nakakain dyan? Hindi ka napunta dyan?
Pero ikot
Ayun lang. Kami po ay kakain sa Jollibee.
Nahiya sila.
Naghahanap tayo ng mga daddy ko. Ay, mga daddy! Hi! Hi! <laughs> Ang itim ko. Bakit ang itim? Grabe.
Pagbaba sa sakyan, dahil sa ako kasi kanina pa ka nag...
Ayan. Jollibee. Bigyan nyo kami ng Chowking. Charing! Ayun, ang dami. Ayan ang order namin, oh. Ayan. Dalawa lang kami, pero ayan ang order namin, oh. Ayan. Ito ang order namin. Okay.
Thank you sa libre. Thank you, Amados.
<laughs> Ayan.
Jollibee.
Jollibee kami. Kain ka na.
Para mahirap mo, hindi madala.
Hindi tayo na.
Hindi na madala sa kuan.
Tsaka tayo mag-ice cream. Sunday. Mabait mo na. Bigyan mo. Hugas ka na lang doon.
Hindi na madala kuan to.
Kaya ng Jollibee doon sa Salmiya doon.
Saan?
Salmiya, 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 Salmiya. Eh,
Salmiya.
yung madami mga coach Pinoy doon. Hindi mo sa pupunta doon kasi hindi kami dito.
Meron din.
Kala ko sabay-sabay kayo hindi naman.
Hindi. Bukod-bukod kami mag-off.
Sabi ng driver doon, dandahan kayo kasi sinisip na dito. Ganun daw.
Ang dami ng checking kanina.
Hmm?
Checking. Ano sa ano, pagbaba ko yung bag. Kain tayo! Madalang naman ako dito sa city.
Gala ka?
Sa Salmiya ako naglalabas. Hindi na ako sisimba.
Yung simbahan doon? Kala ko city lang sa simbahan lang.
Meron sa Salmiya, meron sa Alabi. Tatlo simbahan.
Hindi ko nakapasok simbahan niya. Sa labas kami. Pumunta kami, Pasko, ang daming tao. Magpasok.
Ako kasi nasa Salmiya na ako. Hindi ako nagpunta dito kasi ang dami tao.
Gabi na rin. Wala rin sa gabi.
Saan ba kayo dito?
Yermo kami.
Malapit lang.
Hmm. Lapit lang.
Tapos meron pa kayong tagahatid.
Hmm. Gusto mo labas pwede. Sa alas kwarta labas, uy.
Ano yung labas nyo?
Yung sahod, sa kayong kuwan.
Pwede naman kayo lumabas ng ano, ng linggo-linggo o hindi?
McDo. Hmm? Hindi.
Sa ating tao, isang beses lang?
Isang buwan, isang beses, dalawa.
Pwede na yun.
Nagbigay yung mamang allowance ng 5 KD. Punta kami sa Lolo.
Bili ng mga gulay, ano.
Para sa inyo yun.
Basta para sa amin.
Oo. Mabait ang amo mo, ha? Mabait, no?
Basta lang. Gusto ng amo, pero masigaw yan kasi sa general kasi ito.
Kaya kahit na.
Hmm?
Mabait sila.
Mabait mga amo talaga. Pero hindi naman dami ng trabaho kasi yung isang tao, isang magluto ka ba? May tagluto kasi. Kanya-kanyang sa tao kada ang ano kasi,
May tagaluto, may tagalaba.
hindi, yung isang tao, kanya-kanya kayo magluto.
Hmm.
Kapagod. Kasi ito, magluto ng marami, hindi kaya ng isa.
Yung niluluto, hindi isang tao lang kakain? Kailangan iba-iba?
Iba-iba gani. Lima ka tao, limang putahe. Yan ang surrender. Akala ko yung kasama ko, ano, mag-iisa mabalik. Uwi siya eh. Yung 2 buwan, ako na lang isa. Sakit akong kamay, uy. Plancha ka pa.
Ang laba, no? Plancha.
Purgo na ko next year. 14 years na kami dito eh.
Ako mga ano pa? Hindi ko alam, 1 year pa.
Kasi ang iinda ko kasi yung masakit yung balikat, yung paa ko, yung sakit na ba?
Kasi sa pagkano, pagpa-plancha yan. Ayos, ba?
Dami pala ito.
Hindi pa kami.
Ako gusto mo, ay ako rin. Kaya sakit ko?
Kaya pauwi na kami, tapos na kami mag-Jollibee. Kaya nag-Jollibee kami. Kaya pauwi na kami, ayan. Dito tayo, tatabi tayo. Let's go. Mahirap pa uwi doon, dito na lang tayo mag-ano. Ayan. Tapos na kami nag-bonding. Kaya kami ay... Saan ka ba nagtatago ka?
Tapos ng tao.
Diretso ka na?
Hindi, punta muna ako sa ano? Sa Ambassador. Tingin ako na mabibili. Kaya lang, baka doon ako sa ano pala, sa Mahboula na lang ako. Marami naman doon bilihan. Bye. Sige na, bye-bye ka na.
Bye-bye. Thank you, Amados.
Bye!
Thank you sa kuwan.
Bye-bye!
Sa libre. Tapos mayroon akong gift, oh.
Saan mga kasama mo?
Ha?
Asaan?
Doon sa may gold.
Ha? Sa gold shop? Dito sa gold shop?
Padala mo na ako kasi
Dito yun eh. Dito? Dito yung gold shop eh. Bibili daw siya ng gold. Bibili siya ng maraming gold. Ayan o. Ano ba bibili mo? Magkano magtuturo, Miss Fernandez? Wala tayo pambiling gold. Ano sila?
Dala sa
Ayan sila?
Hindi kasi nagbigay yung amo ng kuwan.
Yan, ang daming ano, gold. Bibili si Fernandez na maraming gold. Ayan. Bibili ka na ng maraming gold. Ano ba? What is the name collection?